1, 2, 3, go! Oh, oh. Untog dito, oh.
At andito na tayo sa airport at mag-check-in na tayo. So, ang flight ko po ay 4:25 a.m. ng umaga. So, ito ang hitsura ngayon. Wala pa halos mga tao dito sa check-in, baggage, whatever do you call that one. So, if you can see, there's no people yet or just there's a few people. So, ayan yung mga kasamahan kong mag-check-in. At syempre, kasama ko ang aking anak. Kita nyo, antok na antok pa. Ayan. Ayan. So, andito na tayo naghihintay para sa ating flight. Going back to Bacolod. From Manila to Bacolod. So, ang sasakyan natin ngayon guys ay ang Air Asia. Ayan. Sobrang ganda. So, maghintay-hintay-hintay muna tayo dito. So, ang camera ko guys is dual camera. So, makikita nyo na, ayan, nakikita nyo yung mga tao at yung front and back camera. So, maganda siya kasi ano, makikita mo yung nangyayari or pwede ka rin magsalita habang nagaganyan ka. See? Yan. So, di ba? Ang ganda-ganda. So, dito ay naghihintay tayo. Ay, so, ayan naman. Nag-film ako. So, ganyan ka-high-tech yung camera ko kasi kaya niya mag-film. Tsaka mag-edit-edit. Yan. So, ganyan siya guys. Sobrang ganda niya. Diba?
At eto na nga guys, sobrang ganda ng umaga ngayon. So nandito na kami sa Bacolod. Galing kami ng airport, papunta na kami sa bahay. So ayan, nag-van muna kami. Ang ganda ng araw oh. Sarap titigan ng araw. So, sa mga taga-probinsya dyan, makaka-relate kayo, no? Ayan na siya, ayan. So, malapit na tayo. Malapit na tayo, malapit na. So, 24 hours wala akong tulog. Wala pa po akong tulog ngayon. Ang anak ko tulog na tulog na. Pero ako hindi pa. Siyempre, kasi hindi pwedeng matulog ako dahil may anak ako. Baka mapano ang anak ko dahil kung matulog ako, baka maaksidente ang anak ko or mahulog or what. So, kailangan ko magsakripisyo for my daughter's safety. Siyempre, nanay na tayo, hindi na tayo pwedeng lagi lang makasarili or isipin lang yung sarili. Kasi hindi na tayo nag-iisa, mayroon na tayong anak. So, galing kami ng Manila, going back here in Bacolod.